Audio Jungle. Audio Jungle.
Tingnan niyo yung ibon, oh, parrot. Nagsasalita yan. Hi! Hi! Diyan yung parrot, guys. Oh. Dito siya sa orchids. Tapos, ayan. Ang cute na. Cute ng parrot.
Leo!
Wow, guys! Inimbita ako ng Ate Susan. Kaming lahat. Sarap, oh. Alam niyo ba yan kung ano yan? Pritong tilapia, ginataan. Yummy! At marami pa. Ito, ano to? Wow, guys! Ay, good. Naku, paborito namin to. Okra mini. Yung maliliit lang siya. Sarap.
Manok yan.
Tsaka chicken daw yan.
O, tapos,
So, mayroon pa. Mayroon pa. Pangalawang menu yun, ah. Ito naman.
nasa ilalim yung manok eh.
Wow, te, anong tawag dyan, te?
Gluba. Nasa ilalim yung gulay.
Ay, ang sarap niyan, te.
Sige, pag tinaob mamaya.
Te, pagkain ng?
Arab. Arabic.
Ay, parang natikman ko na yan. Parang ano ko. Ano yan?
Ito yung Iraqi rice.
Ayan, masarap yan. Paborito ko yan, te. <laughs> Masarap yung Iraqi, guys. Iranian din nagluluto ng ganyan. Sarap ng pagkain namin. Alam niyo ba to, guys? Crispy onion. Pantaping.
Topping.
Pantaping yan.
Kanin.
Madalas to inaano sa mga masasarap na pagkain. Lalo ng mga Arabo. Mahilig magtaping ng ganyan. Sarap. Yummy. Ito din si Pumpkin, guys. Ayan o. Hi, Pumpkin. Imbitado. At ang cute-cute ni Pumpkin. Di ba, guys? Tingnan niyo.
Kalbo siya.
Nung hindi yan ginupitan, ang ganda niyan kasi laylay yung mga balahibo niya. Kaya lang malaki yung tainga niya. Hi, Pumpkin. Siguro malakas yung pandinig mo kasi ang laki ng tainga mo.
Oo, may kaluskos lang konti lang.
<laughs> No, guys? <laughs> Ang lakas ng pandinig mo. Tapos, ang pinaka gwapo din na si Leo, Japanese dog. Hi, Leo! Alam niyo yung binibidyohan siya sa plato. Hi, Leo! Hi! Yeah. Oh, no. Japanese dog, guys. Ito naman siya, hindi ito Japanese dog. <laughs>
Buang! <laughs> Bisaya dog.
Ang pinakamaganda namin itong bunso namin sa aming lahat. Na mag-team, magbarkada, kapitbahay. Si Cristita. Ayan.
Hi!
Ano ang pangalan ng nanay mo, Langga?
Ha?
Ang pangalan ng mama mo?
Inosensya.
Ayan. Ayan ang anak ni Inocencia. <laughs> De Vera.
Tikoy!
Ayan. Kita mo? Ang ganda.
Salad. Anong tawag nito, te?
Fatush.
Ah, hindi mahirap sabihin.
Fatush.
Patos daw, sapatos na lang. <laughs> Fatos, pero sa madaling salita, sapatos na. <laughs> Sarap niyan, guys. Oh. Hindi nyo pa kaya natikman. Yan, ito pa, oh, sweet din to.
Yan, sweet.
Ano to siya?
Mahalobiya, mahalobiya.
Para siyang ano, te?
Milk.
Ah, milk lang.
Milk and semolina.
Yan?
Oh, pistachio sa ibabaw.
Oh, ang sarap.
Eh, ano, wala.
So, ayan guys. Yung isa guys na mamroblema sa Bluetooth yun, no? Si anak ni... Nung pangalan yung nanay niya, nakalimutan ko.
Judy. Te! Te, mira!
Yan, di ba? Ang sarap.
Oh my God! Wow!
Balik rin na yun.
Ready?
Kakaibang gulay. Ay, pagkain.
Ready?
Kaya?
1, 2, 3.
Wow, ang lakas ng ate namin! Wow!
Wow!
Wow! Ang sarap. Ayan, guys.
Yun eh! Wow!
Sarap! Ang pangalan niyan, te?
Ate, ano pangalan na rice?
Beach Bush ba yan, te?
Magluba.
Ah, magluba.
Ito parang Arabic, ganyan talaga yun. Ito, sibuyas na crunch.
So, siya yung sibuyas na crunchy.
Nasunog siya.
Hindi siya nasunog. Okay lang yan. Tama yan.
Okay.
Sarap. O, diba guys? Ayan na. Ready na to eat.